Bakit ba yung mga Pinay na yan na OFW dito sa Saudi? Naubusan na ba kayo ng afam at mga itik na lang natin? Nagpapatira na kayo sa mga itik. Para namang hindi niyo alam, kilala yung mga itik na yan, hindi naman yan naliligo, ang babaho. <laughs> Tapos, papatol pa kayo dyan sa mga itik na yan. Ano ba, kating-kating na ba talaga kayo? Maghanap pa lang kayo ng afam, yan ng mga Amerikano, Australiano, mga Germany. Huwag naman yung itik. Nauubusan na ba kayo ng ano, lalaki? Ang matindi pa dyan sa mga Pilipino na yan, nag-aaway-away yan. Pinag-aawayan nila yung mga itik. Ano kaya nakita ng mga Pinay na yan sa mga itik na yan at pinag-aagawan nila yung mga itik? Wala na ba talagang magkakamot sa inyo? Nadadamay yung mga ibang Pilipino, mga Pilipina na matitino dahil yan sa mga babae na pumapatol sa itik. Wala namang kwarta yung mga itik na yan. Magkano lang namang sweldo ng mga itik dito sa Saudi? 1,000 lang. Tapos ang mga Pilipina, mga OFW, nagkakandara pa sa itik. Parang naubusan na sila ng lalaki, kaya itik na lang ang pinapatulan nila. Kaya yung mga itik na yan, marami tayong mga kaibigan ng mga itik. Mga Pilipina yung mga ano nila, mga girlfriend, girlfriend, mga laging kausap, mga Pinay. Ano yung mga Pinay na yan? Ano ba yung ano ng mga Pinay na yan? Sabi mo, akala nila uwi sila sa ano, tapos ang dala nila itik. <laughs> Ano ba yung mga ano, kaya mahilig ba kayo sa balot? Kaya itik ang tinatarget ninyo. Kung gusto niyo maghanap kayo ng talagang afam, yung wag yung ganyang itik, nakakaya. Mahiya naman kayo, yung wala talagang wala kayong ibang papatulan, itik lang talagang papatulan ninyo. Sa itik lang talaga, wala na bang iba talagang pumatol sa inyo? Itik lang, kaya pumatol na rin kayo sa itik. Madami tayong naririnig dyan ng mga video-video ngayon, yung mga Pinay na pumapatol sa mga itik. Inaanakan daw ng mga itik. Yung mga, wala yung mga ano talaga na yan. Yung mga Pinay na yan na parang naubusan na ng lalaki, itik na lang ang pinatulan. May narinig nga ako, wag na daw tulungan yung mga, wag na daw tulungan yung mga binuntis ng mga itik na humingi ng tulong sa embassy. Kasi ginusto naman nila yan, hindi naman yan sila na disgrasya. Yan, ginusto nila yung pumatol sa itik, kaya dapat wag na yan tulungan yung mga yan. Kasi dumadami yan sila lalo eh. Kasi pag alam nila tinutulungan sila ng gobyerno, pabuntis sila na pabuntis sa itik, tapos humingi ng tulong sa gobyerno, na kung tutusin, hindi naman sila dapat tulungan kasi kalandian ang ginagawa nila. Hindi naman dapat tulungan yung mga ganong landi lang ang ginawa.